Hello guys, welcome to my YouTube channel. Ito po muli si Mang Boy. Ayan, tayo po pumunta dito sa Mikihan na ito mga idol. Bumalik na naman po tayo kasi grabe, napakasarap po ng Miki po nila dito, mga idol. Kaya ito, bumabalik-balik po si Mang Boy sa kanyang pagmimerienda dito sa Mikihan na ito mga idol. Alam niyo po kasi mga lods, ang Miki dito sa Abra ay paborito po ng mga karamihan ng Abreño mga idol. Kasi yung <clears throat> sabaw, pwede ka pong humirit dito. Unlimited sabaw po dito mga idol. Pagka naubos mo po yung sabaw mo, pwede ka pong humirit hanggang kaya mo siyang ubusin. Ganyan po ang Miki ng Abra mga idol. Kaya ayan guys, paborito po ng karamihan na merienda. Lalong-lalo na po yung mga nagtatrabaho ng mga mabibigat dahil nakakabalik po ng lakas mga idol ang ganitong merienda. Kasi ayan oh, napakainit na sabaw, daming rekado. Ayan mga idol oh, kita nyo naman oh, ang dami hong bawang yan, bawang po yan mga idol. Kaya inilagay ko na lahat para malasa itong Miki natin. Ganyan po ang Miki ng Abra. Ayan oh, nilalagyan din natin ng sili. Pwede hong kung ayaw mo ng suka, pwede hong kalamansi. Ayan, humingi ka lang kung anong gusto mong pang-asim mo dyan sa iyong Miki mga idol. Kaya ayan guys, grabe. Kaya salamat sa inyong palaging pagsuporta kay Mang Boy. At sana po guys, sa mga hindi pa ho nakapag-subscribe, pakipindot na lang po mga idol ang subscribe button dyan po sa baba ng ating video at ang notification bell. Sama nyo na po ang all para lagi po kayong updated sa ating mga upload pag may content po tayo mga kaibigan. At wag na rin kalimutan mag-like, ayan, mag-comment, o kaya mag-share ng ating mga content para sa ganun mas malayo ho ang marating ng ating mga video mga kaibigan. Kaya sa mga hindi pa ho nakapag-subscribe mga idol, ayan, subscribe na. Ayan, malaking tulong po yan sa mga creator na tulad ni Mang Boy na nag-uumpisa ay mga idol. Kaya salamat po sa mga taong magtitiwala sa munting channel po ni Mang Boy. Hayaan nyo, lagi po tayo nga magko-content, gagawa ng mga upload po natin hanggang sa tayo po'y madagdagan po yung ating subscriber mga kaibigan, kasi 1K ang kailangan po natin dito para maabot po yung requirements ni YouTube. Kaya ayan, sipag lang po talaga mga idol. Kaya salamat po sa inyong pagtitiwala. At ayan, sarap na sarap po si Mang Boy sa kanyang pagmimiki mga idol. Ayan, natapos na rin, naubos din. Kaya ayan, sa mga ano po, mga mapapadpad sa Abra, eh, subukan nyo ho ang Miki ng Abra upang sa ganun eh, alam nyo po yung inyong sasabihin sa Miki.